Alin, damay?
Ito, sir.
Oo, oh, pwede na yun. Oo.
Pagka dito, sir, may tama, three five kasi sa amin, sir, eh.
Ha?
three five, may kasamang latiro yan, eh. Hindi man pwede natin masilyahan lang yan. Kasi makapal ang masilya yan. Talagang bubulihin yan.
Hindi, mga ilang araw kaya ma bago ma ano yan?
Ano bukas sa Sabado, Linggo. Siya, patuyo pa yan eh.
Martes?
Ilang panel, limang panel yan sir eh. Ito nga, kasama ito dapat eh. Kaso lang, kahit pwede libre na lang ito.
Libre na lang yan siguro.
Libre na lang, charge ko na lang yan.
Sige.
Bale ito, sir, three five per panel, ito yung manggaan. Tatlong libo pa.
Ha? Bawat isa three five? Oh my God!
O kasi bubulihin kasi yan, sir, eh. Itong ano, yung walang bangga kasi, ano yan, in, in tatlong libo lang. Pero lilibre na namin ito sa'yo. Kasama na namin ito.
Diba, bawat section pala three five?
Oo.
Dam, laki palang gagastusin natin yan.
Kasi bubulihin yan eh.
Ha?
Bubulihin yan.
Gagat, malaki pala gastusin natin dyan.
Oo, kung limang panel.
<laughs>
Package lang natin.
Ha?
Ah.
Wala ko, three five lang na ano eh. Isang section eh.
Hindi, hindi pwede, hindi pwede three percent sir, sa panel yan.
Oo.
Makalaki yan. Kung sa two five lang nga yung per panel yan, eh.
Oo.
Malaki na eh.
Nasa ano na yan eh. Kung apat, apat na libo, sampung libo na yan.
Kung ito lang, kung ito lang, mga mag magkano?
three five yan.
three five din.
Hmm.
Tapos ito three five, seven na.
three five. Oo.
Tapos alam pa.
Kabila.
Ay, ito, pwede bawasan to.
Ito
Yes, kahit mga ano lang, tatlong libo yan.
seven, sampu na. Mas yan
Ito talaga eh. Ito, pwede, pwede ng ano to. Dalawang libo na lang to. Kasi buo na rin yan, oh.
twelve thousand.
Buo na rin yan eh.
twelve thousand lahat.
Oo. Hindi na nga sinasamang bumper nito. Bali, sa ano na lang to eh.
Grabe.
Yung bumper mo dito, dapat kasama yan eh, kasi may sagi.
O, libre na lang.
Libre na lang yan.
Discount na lang yun, sir.
twelve thousand.
Pati doon sa harapan. Sa harapan, libre na lang yan.
Oo. Pati yung bumper mo sa harapan.
Sige.
Yun na lang magiging ano doon. Kasi ito, libre na ito. Dapat, iba ito eh. Pati doon sa harapan na bumper, iba dapat yun.
Oo.
Ginawa ko, lilibre ko na lang ito. Binawasan ko rin ito. Imbis three five, ginawa ko lang dalawang libo na lang ito. Kasi buo na yan eh.
Buo na yan, sir.
Yan, sir.
twelve thousand pala lahat. Ano?
Oo.
Alam mo, ano ko?
Kasi malang kulay kasi yun sa'yo eh.
Ha?
Kulay. Kulay yan eh.
What did you say, nigga?
Ilang kulay yan? Red mica yan eh. Red mica yan.
Hindi, hindi naman pula talagang pula yan. May, oo.
Red mica yan, sir eh. Red mica, may pearl yan eh.
O, sige.
Kasi di ba pwede natin bubuin yan?
Kung buo kasi, baka thirty mil, di ba?
Ah.
Kung buo.
Lamos.
Pag buo,
Oo.
Makaka-discount.
Ha?
<laughs> Makamura-mura ka pag pinilamos mo yan.
Oh?
Oo. Oh.
Ba, paano mo? Pamag-iba yung kuwan siguro, original na kulay.
Hindi, may color number yan. May plate number yan.
may color naman yan.
Saka yung, kasi yung or, original, bak, ito, hindi ba, hindi basta-basta tumano sa araw eh.
Kahit ito, sir eh. Kahit itong kulay nito, hindi, okay lang naman, walang problema na. Kung anong kulay, kung anong pintura ang gagamitin, ginamit yan, yung pa rin gagamitin dyan, sir. Hindi mo pwede,
Pero mas makatipid pa rin kung section lang, oh.
oo.
Kaysa buo. Kung sa buo, baka abutin na mo.
Oo. Paparehas naman kulay yan, walang problema sa kulay yan. Parehas sa kulay yan. Kasi nagkapag
O sige, at least alam ko kung by section.
Two hours later.
Ayan na. Labas na. May post na siguro to. Siguro to.
A few moments later.
Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel.